Sa pamamagitan ng Brigada Eskwela, yung panaginip natin ng magandang paaralan, ngayon pwede na tayong magising dahil napakaganda na ng paaralan natin. Ito ay sa dahil sa bayanihan natin sa Brigada Eskwela. Palakpakan po natin ang bawat isa sa atin. Kasalukuyang isinasagawa ang Division Kick-Off Ceremony.
Brigada Eskwela twenty twenty-five na may tema, Sama-sama para sa Bayang Umabot.
Yeah, galing.
Iyo. Hello po mga kadilag!
Ate, gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay pupunta po kami kala Kagwapo lang at bali kami po ngayon ay magpa-practice.
Yan. So kami po mga kadilag ay magpa-practice dahil bukas po ay Brigada Eskwela at kami po ang kinuha na host o tagapagpadaloy para po sa Brigada Eskwela twenty twenty-five. Ito kadilag ay nakakatuwa dahil ito ay hindi lamang district kundi division.
Ah,
Division-wide ang ating Brigada Eskwela.
ibig sabihin ang a-attend doon ay iba't ibang school.
Oo, at iba't ibang bayan. So ang alam ko dun sa program na ibinigay sa atin ay pupunta doon ang Real. Yan, no?
Narito ay yung natin.
Mayroon tayong program, invitation.
Yan yung invitation. Tapos ay flow ng program ay narito na po. So ang papraktisin namin ni Kagwapo lang ay yung pagkakasunod-sunod na ito yung flow.
Yan.
Gawa ng mahirap na i-adlib iyan. Siyempre may mga tao tayong ipapakilala.
Mm.
Tapos ay may mga ilan din tayong sasabihin.
Yan. So ang special guest po dito ay Reyna Mayor, so Real Infanta Nakar, at ang ating uh, governor at vice governor ay pupunta rin.
Wow.
So nagpapasalamat kami kay Ma'am Gemma, kay Sir Larry at sa kanilang principal, kay Sir Alan Lata, at pinagkatiwalaan tayo na mag-host or mag-M C para sa Brigada Eskwela.
Hmm.
So yung pong P S H N, para sa Sekundarya ng Hilaw Nakar, parehas po kaming alumni ni Cadillac. So siya ay alumna, ako po ay alumnus.
Ah, ikaw ay alumnus dahil lalaki ka.
Yan. So, tapos ay parang may sulat dito, atin natin babanggitin. May sulat po dito si Ma'am Gemma.
Si Ma'am Gemma po ay naging teacher namin pareho.
Ayan. So thank you so much, Ma'am Gemma. At ang sabi dito ay uh, D J or vloggers ang required na M C.
Hmm.
Sabi ko, magaling tayo dito sa Nakar.
Sabi ko may mga magaling tayo dito sa Nakar at kayo yun eh.
May maganda dito at kayo yun. Yan. So nakaka-touch yung
So may sulat pa si, may love letter pa si Ma'am Gemma.
may love letter si Ma'am Gemma.
<laughs>
Sabi niya, ang required daw na M C ay D J or vloggers. So katanungan ay vlogger.
Wow.
Ako naman nagdi-D J din dahil din sa uh, broadcasting studio, sa radio program.
Yeah.
So D J din na yun.
So thank you po. Uh, nakakatuwahan eh dahil kumbaga pinagkatiwalaan nila tayo.
Ayan. Mm.
Tsaka parang sa akin ay unexpected. Ikaw, Expected ko na na pwede kang makuha sa ganayon.
Oo, dahil nasa L G U.
Dahil ikaw talaga ay nasa L G U tapos ay madalas ay ikaw ay nakikiharap sa mga tao.
Mm.
Pero ako, no, ako'y nagtatrabaho pa sa L G U, parang mga thrice or four times na nag-M C din ako. <laughs> At yun, tawid naman ng maayos.
Ayos. Ayan. So, ka mm.
At sana bukas ay maging successful din.
So, Brigada Eskwela ito mga kadilag. So, ito po ay open para sa lahat, sa ating mga magulang, mag-aaral, at yung mayroong pusong voluntar, uh, volun, volun, voluntaryo na puso para sa ikagaganda ng paaralan.
Voluntaryo. Voluntary. Voluntary. So, ang kanila palang team ay sama-sama para sa bayang bumabasa.
Ano? Iyon. So, napakaganda ng tema. At syempre, nagpapasalamat tayo sa DepEd, ano, dahil tayo pinagkatiwalaan na uh, mag-M C, mga kadilag.
Hmm. Parang kailan lang ako'y nung high school. <laughs> Yan, nung tayo nag-aaral pa doon, honey.
Mm. Oh.
Ay, ngayon ay ano na po.
So, kami po ay magpa-practice ngayon at bukas ay inyo po makikita ang aming, may papas, papasilip po namin yung aming uh, pag-host bukas.
Mm. Oo. Titingnan natin kung kaya natin na ipasilip ng buo.
Mm.
Pero syempre dahil tayo yung dalawa yung magpapadaloy, eh baka hindi natin magawa ng video.
A M C. Mm. Uh, mga pasilip lamang.
Pero titingnan natin. Uh, <laughs> So papunta po kami kala Kagwapo lang dahil doon nga po kami magpa-practice.
Yan. Let's go!
Let's go!
Much, much, much later.
Yan po mga kadilag, at kami po ay ginabi na ni Kagwapo lang. Galing pa po kaming P S H N. Tapos ay nakapag-practice na din po kami. At ito pong mga kinuha namin. Tapos nakipag-usap din po kami dun sa mag-organize ng event.
Mm.
Kung paano yung flow, ganayon. At yan, yan na nga po yung binigay po sa amin na program. So, inabot na ng gabi.
So, kita-kits na lang tayo bukas, Kadilag. So, pati anong oras? Alas sais.
Oo, at maagap dat may motorcade pa, honey.
Yeah. Mm, tapos ay dire-diretso yung program proper ay eight. Tapos ay siguro yung mga tanghali ay tapos ito mga kadilag.
Yes.
So, kita-kits tayo, Kadilag, bukas.
The next day.
Good morning po mga kadilag. So yan, maaga po ako nagising ngayon. Bali, alas kwatro pa lang ay ako po ay gising na para makapag-prepare. At yan, ngayon po ay papunta na ako kala Kagwapo lang dahil malapit po doon yung school. Ay doon na lang po kami magmumula at uh, makapag-practice pa rin po ng kaunti. Eh, kami po mga kadilag ay bihis na ni Kagwapo lang. So ako ay naka long sleeve. Si siya naman po ay naka polo shirt. Para matchy-matchy tayong white-white.
Yan. Yan. Let's go!
<laughs> Let's go! Papunta na po kami sa school.
So, alas otso po ang simula pero kami ay six thirty pa lamang ay pupunta na sa school.
Yes po. Let's go.
Let's go!
Nandito na po kami sa school mga kadilag. Kaya
Masyadong mga tao pero maganda yon dahil dito pa lang sa venue ay nauna na Tayo.
Tsaka parang nagsisimula na din pumila yung mga banda.
Oo.
Parang kailan lang kagwapo lang han eh.
Oo.
So ito po ang aming pinagmulan na school, ang B S H N.
Ayan.
Napakaganda ng panahon, partner eh.
Oo nga naman, yan ang tunay na blessing.
<laughs> Nagpa-practice na.
At tingnan mo, halika partner, dito muna tayo. Outfit check. Ayan. Yeah.
May...
<laughs> Yan. Ito po yung venue, mga kadilag. So, mamaya ay tayo ay dito magsasalita. Oh.
Yes, partner.
<laughs> Ayan. So,
So, ang ating brigada ay makikita natin na sobrang ganda ng pagkakaayos nila dahil yun ay division, han eh.
mm.
Kagwapo lang.
Ayan. So, dito. Napakaganda ng paaralang sekundarya.
At napakaganda din ng panahon.
Yan.
<laughs> Noong nakaraang araw ay maulan, han eh.
Talaga. Oo.
Oo, ay ngayon ay pinagpala.
Tingnan natin, parang may lyre band doon ay atang silipin.
Oh, tara, silipin natin.
Titingnan po namin yung lyre band, mga kadilag. Parang narito na yung ating mga kaguruan.
Na partner.
Ayan.
Parang nagdadatingan na.
Oo nga.
Yan po, at kami po ay nag-ayos na ni Kagwapo lang dito. Dahil parang nagsisimula nang dumating yung mga nagmotorcade.
Sa pangunguna po ni Kuya Jojo Romantico.
Nagsisimula na.
Sa ating pong uh, mga private schools, andito po ang Mount Carmel.
Ayan, so bahagi po ng programa mga kadilag ay yung Cagayan. At yun po ay tradisyon po dito. Ayan, nagtatagay na po. Bago magbrigada ay tagay muna.
Joke lang po yung lambanog, red wine po. At sinabi pong naay po, saka lang Po tayo tatagay. At sasagutin niyo po lamang ako ng pakinabangan po.
Pakinabangan.
Iyon, ganun lang po yun.
Ayan. So tatagay na po sila.
Ayan, lalapit po sila para po kayo isayaw. Hindi po pwedeng tumagay kapag hindi po sumayaw.
Ito pa ang maganda dito. Bago magbrigada, ay tatagay muna bilang bahagi ng festival po dito sa aming bayan at sa lalawigan ng Quezon.
Ang masipag na ating Public School District Supervisor General Nakar District two.
Alam mo, nung tinatawag yung mga kaguruan, parang nakikita ko pa, marami pa sa ating mga kaguruan dito yung mga naging guro natin, partner. At gaya nga ng sinasabi natin, sa pamamagitan ng Brigada Eskwela, yung panaginip natin ng magandang paaralan, ngayon pwede na tayong magising dahil napakaganda na ng paaralan natin. Ito ay sa dahil sa bayanihan natin sa Brigada Eskwela. Palakpakan po natin ang bawat isa sa atin. At kanina rin, partners, napakaganda ng mensahe ni Sir Alan Tata. Yes agad. Yan, yes agad. Walang inuurungan pagdating sa bayanihan, sa pagpapaganda ng paaralan, yes agad.
Meanwhile.
Bali, tapos na po ang Brigada Eskwela twenty twenty-five. At tapos na rin po kaming mag-host ni Louie.
So muli, thank you sa P S H N sa pagtitiwala sa atin na mag-M C. Medyo nakakakaba pala kadilag pero naidaos naman natin. So thank you kay Ma'am Gemma, kay Sir Larry, kay Sir Alan, at sa lahat na nagtiwala. Ano, kay Ma'am Norma, sa aming mga guro dati. So nakakakaba pero ito yung malaking opportunity para sa atin. Thank you po.
Thank you so much po. Yan, at bago daw po kami umalis ay kakain muna ng lunch.
Kain muna.
<laughs>
Ako'y nahihiya, kaya lang hindi ko mapahindian si Sir Larry. Kaya tayo ay makikikain.
Yeah.
Oh, idol.
Oh, subscribe na kayo
Idol.
Mm-hmm.
kay
Yes.
Leila June.
kay Malakas. Ano ba?
<laughs>
Ano na?
<laughs> Sige po, sige po.
Si Malakas, di maganda.
Ayan. Yan, kain po muna. Iyon. Kaunti lang po. Thank you po.
Salamat po. Ay, okay na po. Ayan, thank you po. Salamat po.
At yan, partner. <laughs>
<laughs>
Hindi na nakamove on na sa kanina.
So, narito na po tayo, partner. Naka-uwi na tayo. At naging successful naman yung ating Yan, saka yung pag-E M C natin.
Dinaluhan na event. Mm.
So dahil dyan, let me read the citation. Leila June T V.
Laila June T.
Wow. Ano po, maganda.
So, basahin natin yung nilalaman para on.
Sige. Ah, partner, basahin mo ang citation.
Ah, sige, simula, simula ha.
Mm-hmm.
Republic of the Philippines, Department of Education, Region four A, School Division of Quezon Province. Salamat po Award is given to Leila June T V in grateful recognition and sincere appreciation of meritorious support and assistance given to DepEd Quezon through the Paaralang Sekundarya ng General Nakar during the conduct of the twenty twenty-five Division Brigada Eskwela Program Kick-Off Ceremonies held on June ninth, twenty twenty-five at General Nakar, Quezon. Given this ninth day of June, year of our Lord twenty twenty-five, in P S H N General Nakar, Quezon. Signed by our School Division Superintendent, Sir Romel C. Bautista
Seso five. Yan. So nakakatuwa mga kadilag dahil tayo ay binigyan ng parangal. Yan. Salamat po, Award. So tayo ay nagpapasalamat din sa kanila.
Uh, inaanyayahan ko na po si Sir Edward para sa photo op.
Yan. Abay, ito atang dalawa.
<laughs> Joke lang.
Um, so, nakuha na din naman yung pagbibigay ng award sa atin kanina, mga kadilag. At kami naman natutuwa dahil talagang give back ito sa ating uh, alma mater.
Yes, tama, partner.
Um, anong year ka ba graduate, partner?
twenty eighteen.
twenty eight, wow.
Wow, parang kailan lang.
Ako'y, oo nga, ako'y twenty fifteen. Char, joke lang.
twenty fifteen ng college.
<laughs> Yan.
Ay, high school yung ating school doon.
<laughs>
So, yung pong school doon ay high school.
Mm.
So, mula grade seven hanggang senior high.
Senior high.
Meron na po doon.
Mm.
At kanina ay kami nga po ay natutuwa, ni Kagwapo lang dahil kumbaga sa dami ng estudyante na pwedeng maalala ng ating teacher na si Ma'am Gemma, yan, special mention kay Ma'am Gemma Estobesa.
Mm.
Thank you so much po sa pagtitiwala sa amin ni Albert. At kami ay napa-flatter sa inyo pong mga papuri.
Yan. So tama iyon, sa dami ng estudyante at naging estudyante ng paaralang sekundarya ng General Nakar ay katang dalawa ang kanyang naalala at napili.
<laughs>
At sila na may tuwang-tuwa rin na talagang proud na proud sila sa atin na tayo ay kanilang product ng P S H.
Kanina.
At parang may live din na yun, Kadilag, sa DepEd tayo Quezon.
Opo.
So yun ay check natin.
So, ano kaya? <laughs> So, kanina hindi ko rin alam kung anong mga sinabi ko doon o kung ayos yung pag-hosting natin.
Oo. Pero oh, mm,
Gawa ng magkaiba pala talaga yung parang ganitong nag-vlog tayo compare dun sa maraming, oo,
nag-host. Pero overall naman ay success siya at tayo mga kinangrat-, kinangratulate din ng ating mga nung A, oo, ng mga kaguruan, pati ng mga, uh, superintendent, ng mga division supervisor.
sa kaguruan. Uh, thank you so much po. Kanina po ay merong live stream. At yun po ay uploaded sa DepEd Tayo Quezon.
Yan. Quezon. Ayan, pakita natin, kaya natin.
Yes, partner.
Wow.
Wow, ang dami naka-share.
Mm.
Pinapanood na po namin ni Lugs.
Yeah, so ito ang tema, Brigada Eskwela, sama-sama para sa
Bayang Bumabasa.
para sa bayang bumabasa. So naka-live ito mga kadilag, tingnan natin ha. Ito yung ating logo. Sila ay merong twenty-four thousand na followers sa Facebook.
Yan po at panonoodin po namin yung mga kaunting part. Ito yung bago pala nagsisimula. Ayan.
Mm. Ating pakinggan mga kadilag.
Mga magulang, stakeholders, sa ating mga lingkod bayani, sa ating mga kaguruan. Dito na po tayo sa ating pong cover court at ilang minuto na lamang ay formal na po magsisimula ang ating pong Brigada Eskwela twenty twenty-five. So meron partner na mga
Confident yarn.
Confident yarn.
designated na para sa ating mga participants.
<laughs>
So meron tayo dito sa Infanta District.
And partner. <laughs> Ayan tayo kanina.
Partner.
Yes, partner.
Isang magandang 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 araw sa bawat isa po sa atin. Magandang araw sa iyo, partner.
Magandang araw rin, partner.
Alang paaralan ng paaralang sekundarya ng General Nakar, kung saan kasalukuyang isinasagawa ang Division Kick-Off Ceremony.
Ah, kinakat.
Brigada Eskwela twenty twenty-five na may tema, Sama-sama para sa Bayang Bumabasa.
Iyo.
Ah, galing.
<laughs>
Para balikan
Ng isang panalangin na pangangasiwaan ni Brother Alvin Anastasio mula po sa Franciscan of Our Lady of the Poor.
<laughs>
Nasusundan ang ating Bagong Pilipinas, Calabarzon March, Quezon Wing, General Nakar Wing, na pangangasiwaan ng S S L G S O B G D Officer.
At gayon din, partner, ang ating DepEd Quality Statement sa pamamagitan ng isang audio-visual presentation.
Alright.
Oo nga.
Galing. Smooth.
At ikagaganda ng ating
Ang pinagpalang paaralan. At tama ang nabanggit din ng ating Doctor Joey na hindi lamang ito inaayos ang paaralan, kundi we are fixing the future of our next generation.
Iyo.
Napakagandang mensahe, partner.
Tama, partner. Ayan muli, maraming salamat po, Sir Joey. At ngayon naman, para bigyang sigla ang ating umaga, tawagin na po natin ang ating P S H S Selected Personnel para po sa kanilang intermission number.
Biglang sigla. Ang mga ang maganda doon, hindi tayo nagbabuffer.
Palakpakan po natin.
Kasi tayo dire-diretso.
Ah,
Saka tayo napaka-flexible.
tama.
Mm.
Parang mahina na lubos ang internet kahit hindi na natin ipakita siguro.
Oo nga. Mm. Pero overall ay successful at congrats sa ating dalawa.
Ayan.
More opportunity.